Time check. Alas 10 na, mga suki. Magandang araw. Mga suki, pasensya na para doon sa mga naghihintay sa upload nating mga boxing. Hindi tayo muna makakapag-upload ngayon ng boxing. At siguro, hinding-hindi na tayo mag-upload ng boxing. Kasi nakadalawang violation tayo doon. Pasensya na sa mga nag-aabang doon sa boxing. Hindi na tayo makakapag-upload. Magsisimula tayo uli. Hahanap ako ng ibang gagawin kong video. Kailangan magsimula tayo uli. Ito na lang muna ang gagawin ko. Kasi alas 10 na, bukas na ngayon ang tarayaan ng lotto. Doon muna ako. Tataya muna ako. Subukan rin natin ito, baka swertehin tayo. Ano kaya ang bola ngayon? Sabado ngayon. Tingnan natin doon kung ano ang bola ngayon. Let's go! Ang gulo ng audio, mga suki. Kasing gulo ng pagtaya natin sa lotto. Hindi natin alam kung mananalo ba tayo. Tsamba-tsamba lang ito. Sana makatsamba rin tayo. Wala silang card, lotto card. Kaya sinulat na lang natin sa papel. Ito ang ating numero. 655 draws. Hindi natin nakita kung magkaano ang jackpot nito. Hindi pa nila inilagay kasi doon.
Ayan, mga suki, tingnan natin kung may nakuha ba tayo. Kitaon ta kung nakakuha an aton numero kakulop. Adi an resulta. 28, 4, 7, 12. 19. Parang mukhang waray, ah. Bisan usa. May-ada usa. 49. 50. Usa la, 49. Yan, 49 la, oh. 49. Waray swerte, usa la. Okay la. Bangin sunod may-ada na. Kaya ayan, mga suki, stay put lang kayo dyan. Dahil pag nakaswerte tayo, mas gaganda ito kaysa sa dati. Hanggang sa muli.